Magandang araw mga kaibigan. Uh, gusto kong magbigay ng reaksyon uh, tungkol sa pahayag ng Pangulong Marcos Junior sa ten million pabuya reward money para sa ulo ni Pastor Apollo Quiboloy. Okay, uh, pakinggan natin itong balita ng G M A Integrated News. Yan, makikita niyo ang Pangulo na halatang naiinis na siya uh, at may panawagan kay Pastor Quiboloy.
Mindanao. Ibinalik ng Pangulo sa kampo ni Pastor Quiboloy ang pag-alma nila sa pabuya sa makakapagmuso sa pastor.
Tulad ng ginawa ng kampo ng religious leader, kinwestiyon din ng Pangulo ang motibo ng mga ito.
Kasabay nito ang hamon sa pastor na magpakita na siya. Nakatutok si J P Soriano.
Magpakita siya. I question his motives. Let me question his motives. Bakit lagi kaming kine-question? Sinusundan lang namin ang batas. Sundin din niya ang batas. Yun lang.
Hamon yan ni Pangulong Bongbong Marcos kay Pastor Apollo Quiboloy matapos kwestiyonin ng kanyang kampo kung sino ang mga pribadong individual na nag-alok ng sampung milyong pisong pabuya para ituro ang kinaroroonan ni Quiboloy at kung ano ang kanilang motibo. Sinagot din ng Pangulo kung bakit ito tinanggap ng Department of Interior and Local Government.
Bakit hindi? Eh, they want to bring a, they want to help us bring a fugitive to justice. You know, our, he is, he is a fugitive. He is uh, hiding from the law. Now, if there are private citizens who want to assist the government in that, uh, in that effort to bring him to justice, I do not see what is any. Uh, it is. So he can question their motives as much as they want.
Pinaaresto ng korte si Quiboloy at iba pang individual dahil sa paglabag umano sa Republic Act seventy-six ten o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act at sa pagkakasangkot din umano sa Qualified Human Trafficking sa ilalim ng Republic Act nine two zero eight. Hiwalay pa yan sa mga hinaharap niyang kaso sa Amerika. Pero sabi ng mga abogado ni Quiboloy, wala raw legal sa mga hakbang ng administrasyon laban sa kanilang kliyente. Tinanong ang Pangulo tungkol kay Quiboloy sa pagdalo niya sa impounding process ceremony ng Upper Wawa Dam Project na inaasahang magiging operational sa huling bahagi ng twenty twenty-five. Bukod sa dagdag supply ng tubig at kuryente, may epekto rin ito sa komunidad.
The water supply from the Wawa Bulk Water Supply
Okay. So, anong masasabi nyo sa sagot ng Pangulo?
Uh, ako, uh, for the first time, dito ko lang siya naramdaman na galit. Mabigat yung binitiwan niyang salita eh. Uh, why do they question us? I question them also. Mabigat. So, may galit, may pagkainis. Uh, yun ang dating sa akin. No? So, sabi niya, sinusunod lang namin ang batas. <laughs> Uh, doon sa press conference ng K O J C uh, the other day, you know, nabanggit yung batas na nagsasabi, according to lawyers, na bawal yung ginawa, yung magtanggap ka ng donation from private citizens. Bawal, sabi ng mga abogado eh. Uh, R A six seven one three, yung Code of Conduct uh, and Ethical uh, Standards for Public Officials. I think Section eleven. Nako, may parusa pala yun. Yung ganun, yung pagtanggap ng, uh, ng donation para sa bounty. Kasi ang bounty eh, dapat manggaling sa kaban ng bayan. Kagaya kay D G Bantag, yung, uh, sorry, yung two million pesos na bounty is inamin ng D O J na galing sa pundo ng D O J. So dito, inamin ni Secretary Abalos na donation. Ay, hindi naman panganlan sino yung nag-donate. Uh, M C. Uh, binanggit ni Ka Eric yung ano eh. Binanggit ni Ka Eric yung first name. Uh, if I'm not mistaken, Michael? Michael C. So, sinusunod daw nila ang batas. That is according to <laughs> the President. Uh, kaya lang, uh, ako ah, personal ano is dapat ang bounty manggaling sa sa gobyerno. Pag meron na yung bounty na yun, no, baka pwedeng dagdagan ng mga private citizen. Ganon ang pagkakalam ko kasi may mga nangyayari nung una na dinadagdagan eh. Uh, magsimula muna ang gobyerno. Yun ang pagkaalam ko. So, anyway, I don't know. Sabi ng mga abogado, si Attorney Topacio, it is illegal in all levels. At uh, Baka, I'm not sure ah, baka filean nila ng kaso si Secretary Abalos, itong mga abogado ng K O J C. So, tignan natin. Ah, ano pa, yung magpakita siya. Ah, yan yung challenge. Magpakita. Okay. So, may mga nababasa akong comments na yung bounty, eh, ang isang source daw yon daw ah, ah, mga ano, ang C P P N P N D F tumulong sa pera. But ang karamihan, according to netizens, galing sa U S. Kasi ito na daw yung katuparan ng extra rendition na gustong mangyari ng U S. Diba si Pastor Quiboloy, nagsabi na siya noon na ano, uh, gusto siyang kunin ng U S, uh, dead or alive. Kasi yung kaso niya sa U S up to now, hindi umuusad kasi mahina ang ano, hindi mas simusimulan yung trial. Kasi mahina yung ebidensya ng U S government. So, kung totohanan pa sana ang ano ng U S, eh, twenty twenty-one pa ata yung kaso na yun, eh, dapat sana nag, sa ngayon, nag-request na sila ng extradition. Kagaya ng nangyari sa kay ex-Congressman Teves. Ang Pilipinas nag-request na ng extradition sa East Timor at approve na. So anytime, dadalhin na si ex-Congressman Teves sa Pilipinas para humarap sa kaso. Eh bakit hindi gawin ng U S yun? Kung malakas pa yung ebidensya nila, eh andali namang mag-ano ng extradition request. Eh bakit hindi nila ginagawa? Oh, yun. Yun na yung duda na duda ni Pastor Quiboloy na uh, huhulihin siya dito, isasubmit sa U S, then mamaya uh, biglang may mangyari sa pastor. Kaya ito, nagtatago siya. Plus yung mga mga kaso ngayon is na-dismiss na. Uh, twenty twenty, dismiss na. Eh bakit biglang nabuhay? Yun yung mga ano, yun yung mga questions. So, uh, motibo, sinasabi ng Pangulo, motibo. So ano naman ang motibo ngayon itong pagbuhay ng mga kaso? So, hindi naman bobo ang taong bayan nag-iisip na ano bang kasalanan ni Pastor Quiboloy? Di ba, laking tulong ng S M N I nung kampanyahan. O ngayon, the only uh, mainstream media na tumulong sa kandidatura ng <laughs> uh, candidate B B M noon, siya na ngayon ang ano, ang napipersecute. Eh, yung mga bumabatikos, oh, sila ang bida ngayon. Yung mainstream media ba? Ganyan talaga ang buhay. So, magpakita ka. Oh, magpapakita ba ang pastor? I don't know. Kaya, ito na. Ah, dalawa na ang tinik sa lalamunan ng administrasyon. D G Bantag, more than two years na, hindi pa nila mahuli-huli. Baliwala yung two million na reward money. I don't know, itong ten million na ito, may balita pa nga gagawin uh, thirty million. Oh, sige na, bring it on. <laughs> At uh, pagalingan na ito ng hide and seek. Tago ng tago. At uh, sila naman. Uh. So, yan po. Uh, for the first time, nagalit ang Pangulo na medyo napikon na <laughs> sa pag-question ng K O J C yung ginawang pagtanggap ng uh, donation reward money.